Yan, maghahanap kami ng aming kakainan, guys. Yung, alam niyo na, yung may unli rice, pero talo ako doon, guys, kasi hindi ako marunong, hindi ako malakas kumain talaga. Yan. Ang ganda dito. Wow, sarap dyan magtambay-tambay, no? Yan, wow. Sarap magtambay dyan.
Dilaw tsaka naka-green.
Hello, guys.
Dilaw, dilaw tsaka green.
Hello, guys.
Hi, hello. Shout out.
Diba dapat yung wala yung ano, green sa dilaw?
Wala pa pala akong video, no?
Live ba yan?
Pang-content.
Oo nga, kinontent ko na yun kanina eh. Pinost ko na eh. Wala akong post eh.
May mga content agad kayo.
Pinost ko kagad yung
Mga naggawaan ng mga content. Hindi ako magawa ng content, sila nagagawa.
Ano ba kakainin mo sa Popeyes?
May kanya-kanya din ang mga ano.
Spaghetti. Kanya-kanya na ng ano.
Lakad-lakad lang, hanap kung saan makakain kasi andito ang aming bossing. Siyang sasagot ng aming kakainin, guys.
Ang ganda ni Diyos. Oh, tignan mo.
Saan ba yung ano?
Kasi doon siya sa kabila eh.
Ayan, lalabas muna kami.
Labas tayo kasi annex building siya.
Dagat, tanda, tanda, kanta ka na.
Kasi tando-tando mo.
Lalabas muna tayo saglit.
Pero order niya, fries, spaghetti, chicken, gravy.
Kala ko magpapanis. Yan din ang bowling. Hindi na mag-bowling tayo. Eh, pero mas mura ang bowling sa Cubao. 150 lang yata.
Doon ako sa baba ko.
Eh, sana magkaroon ano.
Thank you for watching.
Sana magkaroon ng